So, ayan na mga kalakas yung ating nagakot ng mga panambak, no? Ayan. So, apat sila. Apat sila. So, yung ating panahon ay medyo nagbabadya-badya na.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
Alright, good morning mga kalakas. At good morning Luzon, Visayas at Mindanao.
Morning, kalakas. Good morning!
So, mag-umpisa na mga kalakas. So, happy Sunday pala everyone, no?
Alo, alo, alo!
Ayan, so umpisa na yung ano at maaga tayong pinawisan dahil uh, katatapos na natin almusal, no?
Wala, malaki na rin si Shadow eh. Mabagal na tumakbo eh.
So, ito sila. Unahin mo yung Jake, yung doon.
Oh.
Unahin mo.
Alo, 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 alo!
Mag-aanilyo pala muna ako. Gagamitin nyo pala, no?
Oh.
Unahin, mag-aanilyo muna ako.
Ayan, so si Paring Nolin nanghiram ng bara.
Shout out! May ibang project.
Shout out to. Ayan. <laughs> May project din siya doon sa kabila mga kalakas. So ito, ito na yung ating iharap natin kamera mga kalakas. Ito yung ating nagawa nung nakaraang linggo mga kalakas, no? Ayan. Ayan, so mamaya i-video din natin to kung hanggang saan yung ating ano. Gamitan mo ng ano yan, Jay, yung tubo, oh. Ituwid mo muna bago ka mag-ano. Ayan, so si Gerald.
Good morning! Good morning, guys!
Ayun.
We are here again, guys.
So abang-abang na lang mga kalakas.
So, yun na mga kalakas, no? At kasama pangulabo ito. So kaway-kaway sa mahilig sa buko, sa butong.
Guys, kulabo na guys.
Ayan. Kasama sa kulabo yan. Ha? Di, eh, tusok.
Abot siguro ah.
Parehas na ang kuha na na.
Wala, gahi na ni gahi.
Agahe.
Gahi na ni.
Ah, ayaw, ayaw na.
Maigsi lang.
Ang ano ka nang maiksi doon? Mayroon yata doon.
Ang paa, dugtungan. Ang paa. Ano daro dito lagyan?
Ha?
Isi.
Butang eh. Butang eh.
Pwede to?
Tunga ha, sa tunga na da. Okay na, pwede na. Gahe? Ha? O, ay, ayan sa.
Gahe. Gahe.
So, yan na mga kalakas, no?
Kahumok ana.
Yung kabila doon, uh, mayroon din.
Nunalan nagasulok ko sana.
Ayan, so doon din si Otol, si Jomar, Donald. Titingnan natin ito mamaya kung hanggang saan yung aabutin nito.
Ayan. Pwede siguro tangga, tanggalin yung butas, Mar, no? Hanggang dyan lang. Ganyan lang kala, ano? Sa yero, yung pinto.
Hindi, baba o putulin.
O, putulin. Huwag na lakihin yung pinto kay hmm, pangit din pag malaki eh. Kaya nga. So, yun na, mga kalakas. Mga labo muna. Ayun, oh. Grabe. Inom, inom nga tayo ng tubig. Yelo, unta, no? Mga kalakas, no? Mataas na nga yung ating inaasentadahan dahil gumagamit na tayo ng andamyo. Pati sa kabila, mga kalakas, oh.
Good morning!
Ayan. So, mataas na. Yung kapatong, ilang patong na to, nasa mga sampu na yata, ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Sampu na nga.
Sampung patong.
Sampung, sampung patong na. Eh, kulang pa.
Mga ilang patong pa yan.
Kulang pa ng ano, bago tayo mag tie beam.
Mga walo.
Hindi, anim na lang, anim. Anim na patong
Ilan na?
bago mag tie beam. Lagyan mo yung kalahati muna, Maro. Ano, kalahati siya. Yan, oh. So, yan na, mga kalakas. Abang-abang na lang. So, yun, mga kalakas, no? At anong oras na ba?
Good morning!
Ah, ah, malapit ng kainan, no? So, may bisita tayo. Ayun, no? Yung buling, bulinggit nandun sa sa gitna. Ayun, bisita tayo. Nagsurvey na si Bibi Lakas. Ayan. Ay, ikaw, ano yan? Ano yan?
Hi!
Ha?
Ay, sus ay daw. So, ano ano 'yon? Ano 'yon? May chicken?
Chicken.
May chicken siya, may chicken.
Hi, chicken. Hi, chicken.
May chicken, may chicken. Oh, may chicken siya.
Hi, chicken.
Oh, may chicken pala 'yon.
Chicken.
Oh, may chicken. So, yan, may chicken daw mga kalakas.
Chicken.
So, yan mga kalakas, no. Ubusin na lang tong halo at tayo'y mag-lunch break na. So, ah? Ano 'yon? Ha? Uh, adete? Okay. <laughs> Mm-mm. O, ubusin na lang yung halo, no? Yan, so ubusin na lang. At nakapatong din ng dalawang patong lang mga kalakas. Doon sa kabila tatlo na patong. Dito dalawa lang din, no? So, yun lang ang inabot sa isang daan natin na hollow blocks, no? Ayan.
Doon kay sige kay doon kay Papa o nag-ano kasi Papa.
At titingnan natin ito mamaya kung ano pang magawa dito mamaya. So, yun mga kalakas, uh, lunch break naman. At kain muna tayo kasi mag-alas dose na. So, hindi na to maganda. At, oy, tama muna yan. Huwag kayo matakot na maano. Ayan, so kain muna tayo.
Ganda ko mamaya oh.
Palahin mga to, J. Eh, ano mo, J? Kaya dahil, dahil nga to. Ito, palahin mo pag ano.
Simento may takip? Wala.
Oh, may takip na yun. Palahin mo yung ano lang. Kaya madahilig na yan. So, yun. Uh, kain muna tayo. Alright, mga kalakas, no? Uh, update tayo. Uh, back to the work na. So, dahil naubos na yung ating hollow blocks mga kalakas, uh, pinahakot muna natin sila ng panambak dito sa dalawang area. Itong uh, kusina natin kasi malalim pa. So, hakot muna sila ngayon mga kalakas sa dalawang ano, no. Ayan. So, medyo malalim pa yan mga kalakas yung ano, no. So, dahil yan, at uh, magsa-shout out muna tayo mga kalakas. So, ayan na mga kalakas, no. Uh, patuloy pa rin sa pagpapatag ng lupa natin, no. So, habang nagpapatuloy mga kalakas, sa shout out tayo mga kalakas, ayan, may listahan na ako, no. So, yan, shout out. Uh, shout out Wilfredo Erta. Shout out by uh, Renato Aguinaldo, shout out share. Uh, Leonard Escasina, shout out. John Paul Talks Vlog, shout out. Uh, Kauma Vlog, shout out. Uh, Albert Dihiso, shout out idol. Aljan Vlog, yan pre, shout out. L B Moikyo, yan ma'am, shout out ma'am. Uh, G C Bulanti, shout out. Boards T V, shout out.
Lyrica Yan Yan, shout out. Prinyan, Prinland Palomari, shout out. Nabulol-bulol tayo ah. Renz Official Mix Vlog, shout out. Tots T V, shout out. Erwin Retorca Yan, Pre, shout out. Uh, Josel Barrel, shout out. Uh, Rapper Ariel, shout out. Toto Vlog, shout out. Ayan, shout out din kay uh, paring Borge Jason at sa buong Riot family. Kay Nanay Riot, Tatay Riot, at kay Ihado Bruno, at kay uh, Idol John Riot, shout out. At sa Sword family, shout out. Kay Idol Japer Sniper, shout out sa iyo, Idol. Ayan, so patuloy pa rin sila sa pagpapanpan dito, no. So sa hindi ko na shout out mga kalakas, shout out na lang sa inyo. At itong sina-shout out natin, ito kasi yung mga nag-comment sa ating video. Ayan. So sa lahat ng mga viewers ko, maraming salamat at shout out na lang sa inyo. Iyon. So ayan mga kalakas, patuloy pa rin sila sa pag-ano. At yung ating naghahakot ng panambak ay hindi pa nakabalik, no. So nagsasako.
Bangga na guys.
Nagsasako pa siguro yun.
Sagi na ng kutsi.
Ayan. Nagkasagi na. <laughs> Nagkasagi na yung yung ano tawag nito, yung karito ng kotse daw. So yun na.
Impaw ng tatlo.
Ayan, so ayan pala mga kalakas, no, hanggang dyan yung ating asintada. So estimate ko mga kalakas, mga anim na patong pa bago mag uh, I-beam tayo, no. Ayun, so kailangan natin lagyan din ng I-beam, baka guguho yung ating bubong. So mga anim na patong pa mga kalakas, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim nga. Anim na patong pa mga kalakas bago tayo mag-tie beam. So ayan na mga kalakas yung ating naghakot ng mga panambak, no.
Gusto pinali natin guys.
Ayan.
Ay, yawa.
So apat sila. Apat sila. So yung ating panahon ay medyo nagbabadya-badya na. Badya-badya. Unahin nyo muna yung nakasako dyan sa ano, bago kayo balik doon. Yung nakasako dyan,
Way dupla ay ha?
unahin nyo muna.
Way dupla ay.
So ayun na. Yung ano, no. Ayan, tiisin nyo yan kasi pinapaaral kayo. Naghanap kayo ng gagamba. Ayan.
Bigyan baon, pambilyard.
Bigyan baon, pambilyard. Kung hindi, pantatsi. Kaya yan, tiisin nyo.
Pambilyard yung baon, basket.
Kasi pinapaaral kasi. Ayaw mag, mag-aral eh. Kasi gusto lang doon sa bilyaran.
Tagama.
So ayan na mga kalakas, no? Nag tumpok-tumpok na sila sa ano.
Kasi mabitin mo ya, sa ako rin ninyo. Tambak ito.
Ayan, at yung iba mga kalakas patuloy pa rin sa ating panambak, no? Kasi kabilaan yung ating ano. Ayan, so
Pareho, subuhan niyo kay bitin mo ba?
ito yung ating tropa ay patuloy pa rin sa paghukay. Ayan. So papatagin natin yan mga kalakas. Alright mga kalakas, no? Ito na yung ating panambak. So last na daw ito. At wala na daw doon. So ito na rin yung inaantay na sa lahat na uulan, no? Ayan. So ito na. Ito na yung pinaka last na panambak daw. So kailangan na maitambak yan para sa sunod. Uh, maganda na yung pwesto ng ating ano, no? Yan mga kalakas, so patuloy pa sila sa paghakot, no? Para sa sunod, uh, hindi na kimplang-kimplang yung ating andamyo. So kabila din, baka ano rin. So kailangan. At ito na mga kalakas, yung inaantay din nating ulan, no? So hanggang dito na lang yung ating uh, video ngayong araw na to mga kalakas. So update na lang natin sa sunod linggo na naman. Kasi umuulan na mga kalakas, baka mabasa yung ating cellphone, no? So hanggang dito na lang mga kalakas. Uh, bye bye, love you all.